ayan guys gagalam muna kami at muna kami gamit yung raptor oh, naka raptor guys see you magpakarawas kami raptor magpapakarawas kami yun eto bunyeta uh, kaya angas guys ang lamig oh didi wow oh tapos maraw yun eto guys sakay tayo sa raptor guys kay yun gala kami guys papakarawas namin yung baby raptor namin oh oh angas oh hindi sa akin yan angas guys kosang nakalagay rose an tingnan mo guys may may plastic pa oh hindi marawi nakalagay dyan Oh, Dapat boss. totoong pangalan ko yung nakalagay dyan. O, saan nakalagay dyan? May plastic pa yung Raptor. Raptor. Oh. Oh, guys. Oh. Kabago-bago. Ay, yun o. Oh. tayo, okay, guys? Kay... Para sure. Oh, ayun. Ha? Oh, lakas, guys. Oh. Oh, nga oh. sa raptor Ha-ha. <laughs> Angas, eh, iyan papa karo mas kameo, si yuton, si sa pagka karwas sa namin, magbibidyo ako guys, so kind of guys, eh no gasanagan oh. So ayan guys, malapit na matapos si Black Raptor. Ayan. So, hintay-hintay lang kami, malapit na matapos. Ayan. I-re-reveal natin ito pag natapos na siya lahat. Ayan okay. guys, tapos na guys. Ayan so, o oh. O so, yan po gi. Ang angas ni Black Raptor natin guys oh so, Ang angas men you oh. know, so, Ang angas Ang kintag men Angas na men Tapos na Ah. Oh. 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 Ah. Oh. Pogi kasi oh

thank